Nakunan po ng CCTV camera ang walang kahirap-hirap na pagtakas ni dating Superintendent Cezar Mancao II sa kanyang kulungan sa NBI.
Sa panayam po ng GMA News kay Mancao kagabi, iginiit niyang biktima lang daw siya ng kawalan ng hustisya at may maimpluwensya ang tao na gumigipit sa kanya. Narito ang ulat ni Ian Cruz.
Sa kuha ng CCTV ng NBI, makikita ang aktwal na pagtakas ni dating Police Senior Superintendent Cezar Mancao II sa kanyang detention area sa NBI headquarters sa Maynila. Walang kahirap-hirap at kaswal na naglakad palabas ang naka-bull cap at t-shirt na si Mancao, dala ang isang malaking bag.
Lumabas lang siya. Bukas yung ano niya, yung lock, yung gate niya. Oh. Supposed to be dapat nakapadlock yun. Wala eh. Yun, iniimbestigahan sila ngayon doon sa CID natin.
Ayon pa kay NBI Deputy Director Reynaldo Esmeralda, posibleng sa parking area sa likod ng detention facility at main building ng NBI, sumakay ng sasakyan si Mancao bago lumabas sa main gate ng kanilang headquarters.
Hindi pa natin malaman kung anong klaseng sasakyan ang sumundo sa kanya. Dahil hindi, siyempre hindi maglalakad yun palabas ng gate.
Sa liham na iniwan ni Mancao sa kanyang silid, nakiusap siyang huwag kunin ang mga gamit nang hindi iniimbentaryo. Inihayag din ni Mancao rito na biktima lang daw siya ng kawalan ng hustisya, bagay na binanggit niya muli sa panayam sa kanya ng GMA News.
Wala akong alam sa kanilang operasyon. Tapos ngayon, ako pa ang mailagay sa alanganin. Iko-convict pa ako at ngayon ililipat pa ako sa City Jail.
Ang tinutukoy ni Mancao ay ang pananatili pa rin niyang akusado sa kasong pagpatay sa public relations man na si Salvador Buidacer at driver niyang si Emmanuel Corbito noong taong 2000. Daing ni Mancao, nagtitiis pa rin daw siya sa mainit niyang selda at hindi umano binibigyan ng pagkain. Hindi rin daw pinagbigyan ang hiling niyang maging state witness sa nasabing kaso. Kung matatandaan, sa isang sinumpaang salaysay noong 2009 ay sinabi ni Mancao na narinig niya ng utusan umano ni Noy PAOCC TF Chief Panfilo Lacson, si dating Senior Superintendent Michael Ray Aquino na dispatsahin na si Reynaldo Berroya na kilalang kaaway ni Lacson. Pero sagot daw ni Aquino, uunahin niya si Delta na kinaiinisan na raw ng isang bigote. Si Dacer daw ang tinutukoy na Delta, habang si dating Pangulong Joseph Estrada si Bigote. Paulit-ulit nang itinanggi ni Estrada na may kinalaman siya sa kaso. Sina Aquino at Lacson na humarap sa paglilitis, kalaunay pinawalang sala rin. Nangangamba raw ngayon si Mancao para sa kanyang buhay ang ginawang pagtakas, ikinasa bago ang nakatakdang paglipat sa kanya sa Manila City Jail sa utos ng Manila RTC Branch 18.
Sa Pagkakataon na to, hindi ko na talaga makita kung saan patutunguhan tong aking kalagayan. Mukhang wala nang hustisya. Hindi ako mabubuhay ng matagal pag nasa kustodiya ako ng NBI or sa City Jail.
Paniwala ni Mancao, isang maimpluwensyang tao ang nanggigipit daw sa kanya, si Senador Lacson.
Alam ko naman ang hand nito ng isang powerful, influential, moneyed person na talagang ginigipit ho ako eh. Very apparent naman ang hand ng isang senador. At kahit hindi ko naman mention kung i-trace back mo yung history ng kaso, eh, talaga namang implicate siya doon.
Tingin niyo si Senator Ping Lacson still out to get you?
Yes, ma'am. That's what I believe.
Ian Cruz, GMA News.
Sa text message na ipinadala ni Lacson sa GMA News, sinabi niya na wala na siyang interes kay Mancao. Hindi na rin daw niya muna siya magkokomento kaugnay ng pagtakas nito.